Magandang araw, mga kababayan. Alam nyo ba, sa Pilipinas parang comedy show ang politika. May drama, may action, may horror, at syempre may mga proyekto na parang teleserye. Matagal matapos, pero bitin ang ending. Kaya sa vlog na ito, babalatan natin ang mga di umano ay corrupt projects at agencies. Pero huwag kayong mag-alala, may resibo tayo, hindi lang chismis. So buckle up, kasi kung wala kang sense of humor, baka mabaha ka sa luha ng galit. Ang Maharlika Fund. Unang bida, Maharlika Investment Fund. Ang ideya, gawing parang Singapore at Norway na may Sovereign Wealth Fund. Ang problema, si Singapore may trillion dollar reserves, tayo may trillion peso utang. Ang G S I S at S S S daw ang kukuhanan. So imagine mo na lang, yung pinaghirapan ng lolo't lola mo, biglang magiging kapital sa investment na hindi malinaw kung saan pupunta. Para tayong pinasakay sa eroplano na walang piloto. Mga eksperto tulad ng mga ekonomista mula U P, De La Salle at Ateneo, nagsabing risky ito at baka mauwi lang sa Maharlika Nakaw Fund. At ang nakakatawa, nung pinasa sa Kongreso, lightning speed. Kung ganun sana kabilis gumawa ng flood control projects, siguro wala na tayong baha ngayon. Next stop, flood control projects. Sabi ng D P W H, may five thousand five hundred projects daw sila para labanan ang baha. Pero teka lang, bakit parang mas malala ang baha ngayon? Netizens joke na baka flood creation projects talaga yan. Kasi tuwing may ulan, hindi lang kalsada ang nalulunod, pati pasensya ng tao. At eto pa, may mga ghost projects. Hindi multo sa probinsya, ha? Multo sa budget. May pondong inilabas pero wala namang proyekto. Para kang nagbayad ng Jollibee meal tapos wala namang burger, fries lang. Mayroon ding tulay na inabot ng sampung taon bago matapos, tapos after ilang buwan bumagsak. Aba, mas tumibay pa yung tulay na gawa sa kahoy sa probinsya. At dahil dito, mismong si P B B M na ang nag-utos ng audit. Kasi kung hindi, baka sa susunod magtatayo sila ng Noah's Ark Project para makaligtas sa baha.
Ang Manila Bay Reclamation. Ngayon naman, punta tayo sa Manila Bay Reclamation Projects. Ang pangako, modernisasyon, bagong buildings, bagong negosyo. Pero ang katotohanan, dagdag baha, sira ang marine life, at kabuhayan ng mga mangingisda tinamaan. Isipin niyo, halos twenty-two projects ang nasuspinde, pero may mga ulat na may ilan pa ring tuloy-tuloy. Kung pelikula ito, title, Suspended pero Ongoing. Sabi ng U P Marine Science Institute, tataas ang panganib ng baha sa Metro Manila dahil dito. Ang irony, ginagawa ang reclamation para sa development, pero ang ending, baka maging Water World two, Manila Edition. Ang mga bonus bulok projects. Pero teka, hindi pa tapos ang listahan. Ito ang ilang honorable mentions ng mga bulok projects. Overpriced laptops para sa mga paaralan, nagkakahalaga ng fifty-eight thousand ang bawat isa. Ang specs, para lang siyang second-hand na cellphone mo noong two thousand fourteen. Mga tren na nabili noong twenty fourteen pero hindi nagamit. Nakatengga lang parang ex na hindi makalimot. Cabagan Santa Maria Bridge na bumagsak dahil under design. Paano nakalusot? Simple lang, may mga kickback schemes. Sa madaling salita, for the boys daw. Kung comedy bar ito, ang punchline ay tayo. Mga taxpayer na nagbabayad para sa bulok na serbisyo. Kaya mga kababayan, habang tumatawa tayo, dapat nag-iisip din tayo. Nakakatawa ang mga kwento ng ghost projects at mga bulok na tulay. Pero sa dulo, tayo ang nadadali. Kasi yung buwis na pinaghirapan natin, napupunta sa mga proyekto na mas fragile pa kaysa sa relasyon ng barkada pag may utang. Kaya tandaan, hindi sapat na tumawa, kailangan din magbantay. Hindi sapat na may audit, kailangan din ng accountability. At hindi sapat ang salitang para sa bayan kung ang ending ay napupunta para sa bulsa. Ito ang Mythosmojo at ito ang vlog na nagsasabing kung ang baha ay natural disaster, ang corruption ay man-made disaster. Accountability now.